Kung tayong mga Kristiyano na kumikilala na sa Panginoon ay halos hindi pa maligtas, e papaano pang sasapitin ng mga taong hindi kumikilala sa Panginoon? Merong pangyayari sa Biblia sa panahon ni Moses. Ang gusto ng Panginoon sa kanila, alisin sila sa Ehipto at dalhin sila sa lupang pangako. So along the way ng kanilang paglalakbay papuntang lupang pangako, naranasan ng mga Israelita na sila'y mauhaw. At ang sabi ng Panginoon kay Moses, ang instruction ng Diyos kay Moses, "Moses, kausapin mo ang bato at maglalabas ito ng tubig." Kasama niya yung mga Israelita na mga reklamador. Ang nangyari, imbis na kausapin ni Moses yung bato, ay makatlong niya itong pinalo. At nung time na pinalo niya ito, lumabas ang tubig mula sa bato at nakainom ang mga Israelita. So dito makikita natin sa isang simpleng pagsuway, hindi nakarating si Moses sa lupang pangako. Kaya mga kapatid, kung tayo man ay hindi susunod sa kalooban ng Panginoon, kung si Moses ay hindi pinanghinayangan ng Diyos na makarating ng lupang pangako, ano pa kaya tayo? So kaya mga kapatid, mas mabuting sumunod kaysa sumuway sa kalooban ng Diyos. Kung nais mo makarating sa langit na bayan, mas mabuting sumunod sa kalooban ng Panginoon.